Ayan, may bagong tanim tayong avocado. Ito, oh. Malalaki daw ang bunga nito. Ito, oh, avocado. Galing ito sa kapatid ng sir ko. Pinatanim nila dito sa may akasya. Ayan. Kasama dito ng mga guyabano. Sinama ko dito to. Maganda daw ang bunga nitong ano, avocado. Kasi nakalagay lang siya sa ano, sa paso, malaking paso. Sa bayan. Dito siya nakalagay, oh, sa paso. Ayan. Yun, oh. Ayan, dyan nakalagay mga avocado. Nilipat ko lang kasi lumalaki na. Ah. Tapos, tapos na tayo mag ano, maglipat ng avocado. Papunta na tayo sa clubhouse. Okay, tapos na tayo mag ano, maglipat ng avocado. Ayan, didiligan na natin yung avocado kasi bagong tanim. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayan yung avocado. Para lumaki agad. Ayan. Ang ganda to. Ayan. Basahin natin ng husto para makaano agad yung ano niya, yung ugat. Tuyong-tuyo kasi yung lupa kaya kailangan babasahin natin para makarecover agad.
Ito yung galing sa paso na malaking paso na itinanim. Ngayon pinalipat na sa lupa kasi hindi lalaki yung avocado eh, kasi may paso eh. Mahirapan mano yung ugat niya. Kaya, kaya yan. Saka ito yung mga ano ko, oh, guyabano, malalaki na rin guyabano ko. Dami to. Oh. Malalaki tong guyabano.
Ay, mati.
Ang dami naman kwintas niya, no? Dalawahan.
Ano to? Ano dalawa lang talaga ha.
Dalawa lang tayo, ha? Wala na.
Wala na.
Kaya ako, unahin kita maligo ha. Habang wala yun.
Bilisan mo, kakapain mo na.
Wala na, wala na.
Lalo yung hindi siya kayo yung I D, ang nagraraket daw nun, ng dalawang I D.
Dalawang Albi, ganado sa si Samson.
Pinsan ko pa naman.
Grabe naman. Yan na yun, di ba?